Ayun. Magandang umaga po sa lahat, mga idol. Isang mapagpalang umaga po sa lahat. Ngayon ay uh, Biyernes. Uy, mga, mga idol, ano nga pala ngayon, no? T G I F. Ayun. Medyo uh, makulimlim pa mga idol, no? Mag alas sais na. Makulimlim pa sa labas. Makulimlim pa sa labas. Ayun, no? Ah, naambon pa. Aha. Naambon mga idol. Ito ngayon magluluto ng isang uh, napaka-special na fried rice ala Conjan na fried rice. Ayun po, ang may mga rekado po tayo uh, inihanda. Ito na po yung mga rekado natin mga idol. Itong main ano po natin, yung bahaw na kanin. Ito meron tayong uh, repolyo po. Repolyo, garlic, uh, luya, uh, sibuyas, uh, sibuyas Bombay, tsaka sibuyas uh, dahon, uh, yung baga. Meron tayong scrambled eggs, uh, yun yung uh, meatloaf. Yun po, yung uh, yun po ang mga ano po natin mga idol, no? Mm. Uh, una po natin gawin, ayun, magmantika muna natin at pripituhin natin itong, lulutuin natin itong uh, longganisa, Cebu's uh, longganisa po mga idol. Ayun, no? Uh, lulutuin po natin siya, no? Mm. Pangalawa, mag-ano po tayo, handa po tayo siyempre of course, yung uh, ano, uh, pang ano natin, mantika. Mm, sindihan na natin mga lods, no? Ayun, painitin natin. Ayun, kung uh, lagyan po natin ng konting mantika po mga lods. Uh, konti lang po, no? Um, tama lang po sa mga ano. Ayun, uh, painitin natin ulit. Uh, yun po, well, nag-ano tayo, hintay-hintayin natin mga lods, no? Ayun. Hintayin natin. Hmm. Ayun, uh, ito na po. Hmm. Po, ayun na. Ayun, ayun, umiinit na. Ayun natin, oh. Uh-huh. Umiinit na. Hmm. Saka natin. Bukan nga natin. Hmm. Ayun. Ito na po. Ayan po, ha. Tingnan natin. Hmm. Ayun. Ano, garlic. Uh, garlic natin, ha. Una. Ito yung uh, luya. Uh, luya po. Uh, yun po. Hmm. Uh, Sukay-sukayin mo muna dahil uh, ito po sa Bombay, si Boss Bombay po. Hmm. Anong pa yung Tagalog sa si Boss Bombay, ano? Uh, please comment down below po, mga idol. Ayun. Yan po. Uh, natin, ha? Hmm. Dali po. Uh, uh, natin. Tapos, uh, yun, meron pang natira uh, na garlic. Hmm. Plastada natin, mga idol, no? Plastada natin yung frying pan, no? Mm-hmm. Uh, ayun, ito na po. Itong bahaw. Hindi po ito panis, mga idol, ha? Huwag po yung panis. Maano tayo, dadali tayo dyan. Ito na po, yung leftover na kanin kahapon, no? Ayun po. Masarap kasi pagbahaw, yun, no? Bahaw. Mm. Ayun, mga idol, ito na po. Ayun. Mm. Dali po, ha? Op. Mm. Adjust na natin. O, yun. Mm. Tiluko na to, mga idol. Sa ilawom ba? Mm. Mm. Ayun. Yan natin, plastada muna natin, no? Mm-hmm. Mm. Sukay-sukay na natin, mga lods, no? Ayun po. Mm. Ayun, no? Mm. Ayun po. Mm. Ito po ay uh, discretion lang po, ha? Uh, sa mga sahog nito. Uh, nasa inyo na po yan, uh, mga idol. Ito kasi sa akin lang po to, no? Ala Conjan po na ano po to, no? Uh, fried rice, special fried rice po. Ayun. Ayun. Ito na po. Ah. Ito na yung mga sahog natin, no? Yan muna natin itong meatloaf po. Hmm. Pwede na rin na uh, mamaya-maya na natin. Later na po natin durugin yan. Madudurog na yan pa, mga idol, no? Ayun. Isunod. Ang isunod natin ay sugkayan natin muna. Ah, huwag mo nang baka makalim, maano pa. Ayun. Ito mga idol, luto na po siya, no? Hmm. Kaya yun, ito naman, yung scrambled egg. Yun, napakasarap nito, no? Hmm. Ma, ano po to? Takam na takam po ako dito, mga idol, no? Lalo pa sa, ano, ah, sa umaga. Hmm. Po, oh. Hmm. Relax lang po, once. Uh, relax lang po. Ayun, sukay-sukayin natin yung paghalo natin para hindi siya maging uh, ano, uh, yung tutong, uh, dukot siya ba sa Bisaya pa. Hmm. Nga na, na. Hmm. Bisaya man di ay bantugrang mga gwapo. Bisaya man di ay bantugrang mga isog. Ayun, tikman na mo. Bisaya man di ay bantugrang mga idol. Bisaya man di ay bantugrang mga sikat. Bisaya man di ay, oh, ma, lagyan muna natin patis, uh, kalimutan natin. Patis ang pang ano ko dito, panimpla mga idol. Uh, masarap na ano kasi, konti lang kasi masyadong maalat. Ayun na uh, Measurement muna tayo. Ay, itong isang, uh, isang kutsara. Um, uh, kalahating kutsara, Cons. Baka maano tayo. Uh, kidney trouble tayo niyan. Oh, may ano, paminsan-minsan lang naman yan, idol. Ayun. Bisaya mandi ay pantugrang mga sikat. Bisaya mandi ay bantugrang mga buutan. Bisaya mandi ay bantugrang mga adunahan. Bisaya mandi ay bantugrang mga kampyon. Bisaya mandi ay, ayun, mukhang ano na to ah. Hmm, sandali muna, sandali. Hmm. Ayun po mga idol. While nag-wait po tayo, kantahan po muna kayo. Ayun. Bisaya man, ayun mo, musok-usok na po. Ito na po. Ito na yung ano natin. Ito mga idol, repolyo, half cook, ina-half cook ko na po, ano, gipabukalan na ko konti, mga idol, ano? Ayun, na uh, bali iniinit ko na siya para ano siya, uh, parang maging uh, ano na, uh, malambot po. Ayun, uh, ayun. Ayun na, sa sinabi ko na, discretion muna sa inyo po ito na. Nasa inyo na po to kung lagyan po nito. Ito kasi ala Cons Jan T V official to mga idol na uh, fried rice uh, ala Cons Jan. Ayun, ayun. Sukahin natin muna, no? Bisaya mandi ay bantugrang mga gwapo. Bisaya mandi ay bantugrang mga isog. Bisaya mandi ay, Bisaya mandi ay. Yun, bisdak ako. Ato ni bay. Ito na. Hmm, pang ano natin na. Last na po to. Itong spring onions, yung sibuyas sa dahonan, no? Pang paano siya, para bumango po yung ano natin, pang enhance po ng ano niya, yung uh, lasa po niya. Ayun, ito na po. Mm. Ayun po, sukay-sukay natin konti, no? Uh, mga three to, mga three, uh, mga five seconds po. Ayun, one, two, three, four. Ayun. Ayun, oh. Tagal na yung kontrasta. Ayun, sandali muna. Ayun, ito na yun. Seasoning muna tayo. Ayun, tak, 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 sa magic sarap. Ayun, oh. <laughs> Ayun. Kalang uh, kwela talaga si Cons dyan na. Ayun, Cons, idol. Ayun. Uy, magsa-shout out po tayo, no? Ay, oh, yun, ito na muna. Um, baka malimutan natin yung uh, Cebu's Longganisa po. Number one Longganisa po sa Cebu. Ayun, isa shout out natin. Mga papaalpa sa Lapinig Kapatagan, Lanao del Norte, no? Ating Chavez family dyan. Mga Narisma, Ga, uh, Galgo family. Uh, Galgo, mga... Uh, ay, si, ano, si... Uh, maganda diyang si Rochelle uh, Condi po, si barangay captain natin, no? Lady barangay captain, uh, shout out dyan. Uh, si Jimmy Gorbillo po, ayun, idol. Uh, mm, mm, mga Si uh, uh, classmate po natin sa mga batch po natin dyan, no? Uy, sabi nila, baka drawing lang po yun. Sabi po nila, mayroon kaming ano, uh, gagawing uh, reunion. Uh, saan na ba yun? Uy, mga idol, uh, isama po niyo si Cons Jan diyan. Baka mag-vlog po dyan sa Lapinig Kapatagan, Lanao del Norte po. Ayun. Right, pagkatapos magluto, ito naman tayo. Natin itong mga ano natin. Kalat dito. Hmm. Tigasan. Titigasin na naman ulit tayo, mga idol, no? Hmm. Nasa bulan po ito, mga idol. Oh. Final ano na to, no? Final uh, over. Hmm. Para malinis na. Okay. Rambo type, mga idol, no? <laughs> Aha. Tapos, ang gawin natin, patuyuan natin. Patuyuan, mga idol. Tapos, iilagay doon sa, ano na, yun. Ano na siya.
Ito isa, no? Hmm. Teka muna. Ano natin itong mahiwagang dishwashing. Ayun. Uh-huh. Ayun, no? Hmm. Hmm. Ha? Hmm. Orange. Oh. Para ayun po. Ayun po. Ito na po yung finished product po. Ano? Hmm. Special fried rice ala Conjan T V official style. Ayun. Hmm. Meron tayong sobra na ano doon. Pakpakan natin mamaya. Saka ito ay paksiw, no? Hmm. Paksiw. Sobrang uh, yun. Ham saka sausages. Ay, yung ano natin. Mga palaka na pang malakasan na saging, no? Hmm. Galing po sa ano ko yan, sa mother-in-law ko po. Tundan na saging. Saka mamaya yan kay ano, ah, uh, kay mm-hmm. Yun po. Ayun po mga idol, bago ko tapusin tong uh, vlog ko to, uh, papasalamat, unang-una pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-isip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po. Pangalawa, first time ko po itong uh, mai-shout out ang uh, avid uh, supporter po natin, uh, taga-subaybay po. Talagang uh, hindi tayo pinabayaan. Si Ma'am Merly Cañete po. Ma'am Merly, uh, unang-una, taos puso po ako nagpasalamat sa iyo, Ma'am Merly uh, Cañete, na unang uh, Sa mga ko na monetize, uh, si Ma'am Merly nakasubaybay na sa atin. Lagi pong nag-subaybay uh, sa atin. Taga, di ko masyado Umapad o Barangay Umapad po siya o dito sa Canbaro. Ayun mo, Ma'am Merly, maraming salamat po. Pangalawa, sa mga ano po, sa staff po ng Tuakiko Cebu Corporation, nagpa-shout out po sila lahat po kayo dyan. Uh, manghinaot ko nga naa mo sa mayong lawas ug kanunay nga madasigon sa inyong panginabuhi diha sa Tuakiko og sa Suwa Crete po. Ayun, mga staff dyan uh, sa Suwa Crete. Shout out natin si uh, uh, Albert, no? Mm, Albert, si uh, Kabusconian uh, Boy Kinakin. Boy, may buntag diha. Busconian Spirit lives on po. Ayun, mga idol, uh, si Boy Kinakin. Uh, diyan po siya ay, uh, siya po yung head po ng maintenance diyan sa T K C C po. Si uh, Tuakiko Cebu Corporation. Ayun, ay yung mga ano po natin, mga uh, sa dito sa Lapinig Kapatagan, Lanao del Norte, mga retired, unang-una sa mga retired uh, Papa Alpha dyan. Uh, sila Astillero family, uh, Galgo, Narisma, uh, Asoy, uh, family, uh, most especially sa mga Tin Chavez family, oh, saka sa ano ko, si uh, Nelson Tin Chavez og si Restituto, si Dodong Melchor, uh, may maayong buntag niyong tanan diha sa Lapinig Kapatagan, Lanao del Norte. Ayun po. Maraming salamat. Uh, magandang uh, magandang uh, umaga at uh, naway magandang pana, uh, umaga po natin ngayon, mga idol. T J A F, no? Thanks God, it's Friday. John Tin Chavez po.